Ngayon, eh, ngayon ang gagawin mo, total, ano eh, throttle body cleaning.
Eh, tapos na.
Ah, tapos na.
Lahat. Bubuo na lang.
Bubuin na lang. Natono na rin, natono na.
Ah, doon wala. I-checking ko na lang kung may tutulo dito sa mga sa coolant. Kasi kalalagay ko lang ng coolant.
Ah, okay.
Ano na ako dito.
Lahat ng Super four, ganito ang ano, no? Ganito yung mga ano nila. Pare-pareho yung ganyan, ganyan nila.
Ah, pare-parehas. Pero yung mga sumunod na version dito, may gas tank.
Iba na yun. Ah, meron ng ano yung gas tank.
Ah. Yung sa version spec one, ay spec three yata pataas. Wala na dito, nandito na sa gitna.
Iba na yung tsura. Ano yan? Air filter. Air box.
Airbox.
Ano ba dapat mauna?
Airbox muna.
<laughs> Di kakalasin mo pa yan.
Ah, kakalas mo muna. Checking ko lang. Kung baka may tumulo sa passage ng
Oh, maganda yung final checking kasi balita ko ilalabas mo na ata ngayon yan.
oh, ano to,
Ilang lit ilang ilang litro ba yan? Yung tangke na niya?
mga nasa sixteen, fourteen?
sixteen?
Oo.
Oh, malaki nga. Kasi itong sa S A, fourteen ito eh.
sixteen, fourteen. Hindi siya ano.
Aba, mga sixteen, seventeen yan, no? Yun, para doon pala yan.
Ano yan?
Fuel hose.
Humihigop ng hangin yan dito para mapump niya yung gasolina.
Okay.
<laughs> Pag walang canister, ganyan pala tunog, ha?
Kaya akala ko,
<laughs> Kaya pag may canister, malagong na, oh.
kaya okay okay ang tunog, maganda tunog niya. So, dito kahit ano, kahit anong klaseng goma ilagay mo kasi carbon fiber. So kahit bumiyahe ka, hawakan mo gano'n, hindi ka mapapasok.
Oo.
Hindi siya umiinit.
Oh, ano, no?
Mainit siya, mainit, pero kaya mo hawakan.
Tolerable, ika nga.
Oo, tolerable. Sobrang tolerable. Iwas paso.
Oo, kasi walang heat guard yan, eh.
Oo. Lahat ng carbon fiber na muffler, gano'n. Madali na pa rin.
<laughs> One click na, no?
One click na. Okay na kasi ang vacuum niya sa ano. Compression ng cylinder, lahat sandaan na lang.
Oo.
Totoo ko na lang sa ilalim fuel and air kasi matapang masyado yung amoy sa akin ng ano. Para medyo bumaba, saka pumino. Naghahangin sa tos.
Baka kailangan bomba-bombahin muna. <laughs>
Test drive ko.
Oh, test drive muna.
Okay, init. Kasi parang hindi gumagana thermostat niya ngayon. Baka hindi pa mainit.
Pagka ganyan, di ba, medyo matagal na ano niya, painit.
Oo. Ah, bigat.
<laughs>
Parang flat yata ako. Ah, flat yung likod.
Ha?
Flat ang likod.
Oo nga.
Gumagana, gumagana thermostat.
Flat, dapa yung likod.
Hanginan ko muna.
Yeah, pahangin na mo muna. Para matest ride na maganda.